Panoorin nyo to, mga lods. Magagalit ka talaga kung sa'yo to mangyari. Ang ayos-ayos ng pahinga mo eh, tapos bigla kang gaganutuhin. Kaya pala nawala yung pambomba namin ha, andyan pala kinuha mo. Ponk! <laughs> Oh, walang iya, di. <laughs> Hindi matanggal, oh. Ang galit. Walang iya ng tao na eh. <laughs> Grabe yung higpit, ah. Galit na galit na, oh. <laughs> Eh, kahit anong gulong mo yan, hindi basta-basta matanggal yan. Huwag ka kasi magpakalbo. <laughs> Yun, natanggal na. <laughs> Ang galit, oh. Ganda pa naman jersey si Butler. <laughs> Ah, tapat mo lang. Hampasin mo yan pag nakita mo yan. Huwag ka talaga pakita yung bubog. Sarado ka talaga dyan kay Kalbo. <laughs> Galit na galit, oh. Yung hindi magagalit naman. Ang ayos-ayos pahinga mo, tapos bigla kang paksa ka ng ganun. <laughs> Ano, sa likod mo lang, oh. <laughs> Galit tatay, ah.